Ang ganda niya. Diba? Ang ganda niya guys. Andito ako sa ano oh. Chene oh.
Okay, I have uh, one item. I have only one set here. Is towel set going fifteen dollars. So it comes with two
Ang ganda. Parang gusto ko siyang ano, dalhin sa Pinas ba?
and one face going at fifteen dollars.
Magkano isa? Parang wala siyang sinabing magkano isa. Ha? thirty-five. Piste, ang mahal-mahal.
For four towels here, two bath towel.
Ang mahal. Ang gaganda sana ng mga flower dito. Hala, type ko yung mga flower dito. Ang gaganda. Pang display. Pang display ba? Ayan oh. Ang ganda, di ba? Ayan. Gusto-gusto ko talaga yung mga... Ay, meron siyang isang balot, pang bouquet. Guys, dito lang to guys sa ano, sa spotlight ng ano, spotlight ng Plaza Sing. Di ba? Ang gaganda. Meron din dito oh. Ay, ang ganda. Sana all. Tadadan! Di ba? Ang ganda-ganda niya. <clears throat> Meron din maliliit. Magkano isa? Sobrang liit ng price, hindi ko makita. Ang ganda. Sana all. Pero on sale sila oh, thirty percent. Ayan oh, thirty percent on sale. Pero as ano. Ay, ang ganda talaga. Grabe. Di ba? Ay, may baging. Oo nga. Ayan oh, maganda siya yung ano, i-decorate sa ano natin oh. Baging oh. Magkano daw? Isa? Hindi naman dito ang price. thirty-five ang isang piraso. Tsa, ang mahal-mahal. thirty-five dollar. Isang ganito. thirty-five oh. Isang piraso. Talaga? Isang piraso ang mahal guys. thirty-five dollar bili lang natin ng isang sakong bugas. Yes, ang thirty-five dollar isang sakong bugas na guys. Diba?
Yes, welcome to Spotlight one point two one hour special. If you don't have to right now, we have a lot of items but there's less down the price
Ayan, so, magtingin tayo ng ano.
now. And also they do have a Friday when you spend
Diba ang ganda? Sale on sale on sale.
off. Term and condition apply. If you are a member, You can get this promotion. When you spend
Di ba? Ang ganda. Ayan o.
forty dollars. Instead you paid hundred twenty, now you pay forty dollars.
Ang ganda-ganda niya. Pero doon tayo sa ano guys, doon tayo sa sa mga ano tayo, Christmas light. <clears throat> Christmas light. Ah, mayroong Christmas tree din dito.
Solar one to one hour special if you are looking for you don't have
Ayan, so dito tayo sa Christmas tree.
looking for
Ang planuhan lang kasi dito guys, kasi ano, mas mahal siya. Mas mahal yung ano niya, price niya dito. Kaysa, ito. Tingnan mo, tres dito. Tres ang isa. So, hindi ko alam kung magkano doon. Tingnan natin doon sa ano, sa sa value dollar mamaya kung magkano isa nito. Kasi ano, dito tres ang isa. Okay? So, pero magaganda. Magaganda yung ano nila. Ito yun. Ito yung gusto ng babae ko. Mahaba. Ayan. Ito yun, two hundred, six hundred to eh. seventy.
two for five dollars.
So, mahaba siya. Ayan o. Cool white lid, string lid. Ay, bakit white lid lang siya? Multicolored. Ayan, ito multicolored. Maganda. Bilhin ko kaya. Itong hundred twenty jelly. Ba't hundred twenty lang siya? fifty. Ba't parang mas ano yung ano, six hundred? <clears throat> Ito na lang bilhin ko. Ayan, mas maganda to. six hundred. Multicolored lid. String solar power. Ay, ito na lang. Diba? six hundred. Maganda to sa taas ko. Sa taas ng bahay. Taas ng bahay ko guys. Bibili ako. seventy. Yan o, seventy dollar. So ito na yung bibilhin ko. Kasi sabi ni ano, babae, maganda daw siya. Dito siya bumili sa Spotlight. No? So bilhin natin and then wala na ba? Isa lang bilhin natin kasi yun lang yung kaya ng bulsa. And then <clears throat> ano ba? Hmm. Excuse me. Sorry. Madaming ano. Ang gaganda. Kaya lang ano.
So customers, today we have our quick code demonstration right at the main entrance here.
Ang gaganda ng ano dito guys.
Also, how to use the miner to do your craft work. You are welcome to approach our ambassador, Michelle, right at the main entrance here. This entrance is from twelve to five.
Ito na lang.
If you are in the store right now.
Tapos punta ako sa Daiso, bili ako ng ano. Maganda rin to oh. Ay, ito yung binili ni babae. Ito oh. Sa Daiso. Ayan.
Bayad na tayo guys. Counter. Dito pala pila guys. Pila pala tayo. Kaya tinitingnan ako ng ano, ng mga tao.
Hi guys, ayan.
Ba't hindi ako maka-
Hindi ako sanay na ano na may bangs, ayan. Pero yung bangs ko ngayon is parang hindi siya pantay. May mahaba, may mahaba. So ihawid na lang natin no, dyan sa may kilid. O, diba? So hindi dahil sa bangs kaya ako nag-video. Dahil dito sa binili ko na, ayan, six hundred, ano ba to? Multicolor. Okay, so idugtong ko siya guys doon sa, pasensya na kayo sa aking, ano, sa aking background. Okay, so try natin guys kung gumagana ba. Grabe. Dora. So ito yan. Uwi ko siya sa Pinas kasi uwi ako December fourteen. Ayan siya guys. So ang kapal niya. Diba? Solar siya, solar. Sana all solar. Okay, so try natin kung gumagana. May pipindutin tayo dito eh. <gasps> Oh, ay! Gumagana siya. Sana all. Ay, tingnan mo guys. O, diba? Ito yung color niya. O, diba? Ayan. Iba-ibang kulay ng buhay. Ayan. So, happy ako guys. Dapat isa lang yung bibilhin ko. Kaya lang, kasi diba nakita nyo seventy dollars yung isa. So, pagdating ko doon sa counter, naging forty-nine na lang. So, sabi ko, pwede bibilhin ko dalawa. So, ayan. Binili ko siya dalawa. Open natin ulit. Ayan. So, dami niyang kulay. Sana all. Ang kapal-kapal. Diba? So, open ulit na. Ayan. O, diba? Open natin kung mag-works. Diba? Ang dami niya. six hundred. Oh. Mali. Ah! <laughs> O, diba? Sana all. Yung dalawa yung binili ko. So, lalagay ko siya doon sa rooftop. And then, yung isa sa terrace. O, diba? Ganda-ganda niya.
Kasi alam nyo guys, doon sa rooftop namin dito, kasi yung bahay ng amo ko four story. So doon sa rooftop, bumili kasi siya ng ganito din. Sabi niya mahal-mahal doon sa spotlight, hundred twenty. Eh kanina nakita ko siya na hindi na siya hundred twenty, seventy dollar. So sabi ko, bili nga ako ng isa, seventy dollar na lang. Wala, pagdating ko doon sa counter, forty-nine dollar na lang. Kaya bumili ako dalawa. So, so happy, diba? Happy a Christmas. Sana all. Diba? Thank you for watching. Bye-bye! Guys, ito na yung binili kong solar sa, diba? Ganda-ganda. Uh-huh. So amazing. Solar siya, guys. Diba? Bali, six hundred multicolor L E D string light solar powered. Okay, so only forty-nine dollars in ada spotlight.